May mga na-recover na mga animal animal remains, may mga na human, at uh, mix-mix na ang ating mga tinitingnan ngayon.
Nadiskubre ang buto ng tao ang ilan sa laman ng mga sako na naunang na-recover sa Taal Lake. Yan ay sa gitna ng paghanap sa mga nawawalang sabongero.
Kung magkakaroon po ng positive match, that would definitely be a uh, closure.
Ang Department of Justice kinumpirmang magsasampa na ho ng kaso laban kina Atong Ang at ang actress na si Gretchen Barretto. Kaugnay pa rin po ito sa pagkawala ng mga sabongero.
Atong Ang iniwan na ng kanyang abogado? Bumibigat na ang mga ebidensya laban kay Atong Ang. Ang tanong, madidiin kaya si Atong Ang? Sa gitna ng katahimikan, isang pangalan ang biglang sumiklab sa headline. Charlie Atong Ang, isang kilalang bilyonaryong negosyante ng sugal. Ito'y tungkol sa malagim na pagkawala ng mga sabungeros. Hindi pa man natutuldukan ang pag-iimbestiga, isang malaking pagbabago ang naganap. Iniwan na siya ng kanyang kilalang abogado na si Attorney Lorna Kapunan. Bakit tumalikod si Kapunan? Ayon sa source, pinili ni Attorney Kapunan na umatras sa kaso ni Atong Ang upang ituon ang kanyang pansin sa mataas na layunin ang posibleng impeachment trial laban kay V P Sara Duterte, kung saan nagsisilbi siyang volunteer private prosecutor. Ang kanyang koneksyon kay Atong Ang ay tila isang banta sa prosecution at may tensyon sa Kongreso. Ayon sa ulat, plano na ng Kongreso na tanggalin si Kapunan sa impeachment panel. Okay, pagpatuloy natin ang ating talakayan, mga kapatid, pero mamaya sa punto por punto, ako po ang inatasan at sasagutin natin ang uh, Seventh-day Adventist na naghayag ng kasinungalingan at ito'y ating ilalantad ang kanilang kasinungalingan, mga kapatid. No. Kanina, uh, sa unang videong ito, uh, na pinakita natin yung uh, press conference kung saan pinangalanan na ng uh, saksi ang mga pulis na tumanggap ng payula. May dalawang milyon isang buwan, may uh, two hundred thousand isang buwan. At ano ang aksyon ng P N P kaugnay sa naturang mga pulis? May katanungan tayo ngayon, mga kapatid. Yes or no lang. No? Ang tanong po natin ngayon, Uh, sang-ayon ba kayo, pabor ba kayo na dapat ihinto ni Pangulong Bongbong Marcos ang lahat ng uri ng sugal sa ating bansa? May bagong mga ebidensya ang Coast Guard, ang mga divers na nakuha sa araw na ito, mga kapatid. Kung maalala niyo, kinumpirma ni P N P Chief Nicolas Torre the third na meron talagang mga nakuhang ebidensya at i-cross-match ma- uh, match muna ito sa D N A kung ito, kung ito'y magtugma ba sa mga kamag-anak na nawala ng pamilya. So, kaugnay dito, bago tayo papasok sa punto por punto, ito ang uh, aksyon daw sa mga pinangangalanan na P N P na nasa likod nitong pagkawala sa mga sabungero.
Pamilya ni Las
Ah, sandali.
May mga na-recover na mga animal animal.
Sandali, ah. Sandali. Ah, uh, asan ba? Ah, ito, ito pala.
Ma'am, kumusta naman yung mga naka-restrictive custody na mga pulis dun sa sangkot, sinasangkot sa sabongero?
Nandito pa rin po sila, ma'am, sa Crame po at uh, habang uh, dinidinig po yung kanilang uh, posibleng uh, pagkakasangkot
Kilalang abogado, kinuha ni uh, Atong Ang, si Attorney Lorna. Pero, iniwan umano ang naturang kaso dahil sa impeachment. So, kukuha na naman siya ng uh, panibagong abogado.
po dito dahil may mga naisampa na nga pong kaso maliban po doon sa tatlong nauna na po na na-dismiss. At uh, we expect uh, within the day po ay maisasampa na rin po yung mga kasong administratibo laban sa mga nabanggit na pulis po.
Ma'am, ilan? fifteen o twelve po?
Uh, twelve po yung nandito, minus po yung tatlo na na-dismiss na po. Isang, uh, uh, isang uh, officer at dalawang uh, P M C O po yung uh, na-dismiss na po. For different, for different uh, case po.
Yung na-dismiss, ma'am, na officer, anong ranggo po niya?
Lieutenant po.
So, may na-dismiss. Kaya kung may ganitong laro sa loob ng P N P, hindi naman lahat, no? At meron namang mga matitino. Meron mga religious. May kakilala kong uh, police colonel na C F D. Oh. So, may mga matitino. Pero ang tanong dito, kung may mga nakipaglaro sa kasamaan, mga kapatid, how about sa mga nakumpiska kayang droga? Ito po ba'y nagpatuloy sa kasalukuyan? Ito'y panahon ni General uh, Nicolas Torre the third na linisin ang mga salot kahit nasa loob ng P N P.
Yes po, yung uh, lieutenant po ay uh, kasama po doon sa mga na-dismiss earlier for their alleged involvement na po dito sa missing sabongero po. But yung iba po ay uh, for different case po.
Yung na-dismiss yung isang officer at yung isang uh, dalawang na-enlisted. Uh, ano yun, ma'am? Dahil dun sa partisipasyon nila sa unang mga kaso din sa sabongero?
Uh, their alleged participation nga po dito sa missing uh, sabongero po, doon po sa sinabi ko po kanina na lieutenant po. Doon sa P N C O po is a different case po ang kanyang uh, pagkakadismiss po.
Ma'am, pero itong labing dalawa, meron na ba sa kanila nakikipag-cooperate para maging state witness po?
Well, it will be a welcome development po kung uh, any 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 of these uh, twelve uh, P N P personnel under restricted custody will uh, really cooperate in the ongoing investigation po, because at the end of the day, ang objective po natin dito ay uh, bigyan po ng hustisya ang mga biktima, pati na rin po ang uh, kanilang mga pamilya. And uh, nandito po tayo ngayon sa proseso na binevet po natin itong mga information. Marami pong information na nakakarating po sa atin, not only dito sa sa mga pulis na under restrictive custody. And in fact, yung ongoing retrieval operation po, yung ongoing ocular inspection po doon po sa may uh, area ng Taal uh, Lake po is not only limited doon sa mga information provided by uh, alias Totoy po. So may mga lumapit na po sa atin giving uh, other information, and uh, ito po ay uh, dinadaan po natin sa proseso po, and hopefully po ay uh, magkaroon po tayo ng uh, magagandang development. As we speak po ay uh, may mga kaanak na rin po ng mga missing sabongero na nakuhanan po ng uh, D N A uh, specimen, at uh, kung sakasakali po magpa-positive po sa sa scientific examination po na meron pong uh, possible human remains po yun, yun po ay maiko-compare na po natin doon sa D N A profile po ng mga nakuhanan na po
Pero may kumakalat sa social media, mga kapatid. Maniwala ba kayo? Comment uh, down. Ang mga kumakalat ngayon, meron daw tinatawag na tanim buto. O kaya sinagot yan sa uh, Coast Guard na hindi tanim buto yung nakita nila. Inilagay lang nila sa bagong sako dahil uh, gusot-gusot na yung nakitang sako sa ilalim ng uh, lawa. Okay, tuloy natin.
ng mga D N A profile po ng mga kaanak po nitong mga missing sabongero po.
Nakakuha na kayo ng D N A profile, ma'am, sa mga
Yes po ma'am, at least twelve. Uh, I was informed na twelve po dun sa mga kaanak po na mga missing sabongero po ay nakuhanan na po ng uh, D N A profile. So we are just waiting for the official result to be issued by the forensic group kung may magmamatch po dito sa mga possible human remains na nakuha po natin doon sa tatlo hanggang apat na araw po na
Oh, so, uh, kinumpirma talaga sa spokesperson sa P N P na human remains na nakuha. Pero ayon kay uh, meron ding mga mga sa hayop, meron ding sa tao daw.
uh, pag-retrieve po ng mga possible uh, remains po dyan po sa paligid po ng uh, Taal Lake.
Ma'am Jean, ilang <clears throat> ilang relatives pa po ang kukunan? Kung twelve na yung binanggit niyo po, meron pa bang how many uh, kamag-anak pa po?
Well, as it is po, may thirty-four po na cases na hawak po ang, uh, ang uh, C I D G. Probably we can start from there. But uh, if you will uh, uh, believe yung pong mga allegation and statement po ni uh, alias uh, Totoy po, ay he is claiming na this is not only uh, thirty-four but more than one hundred. But for purposes of uh, comparison po ay uh, doon po tayo nakatutok dito po sa mga kaanak po ng thirty-four missing sabungero case na hawak po ng C I D G. But we are not closing our doors. If there are uh, kins po ng mga possible victims po, ay open po ang uh, C I D G para kuhanan din po sila ng uh, D N A specimen po.
Ma'am Jean, uh, lastly, once na may mag-positive na doon sa cross-matching, ano na po ang next step para sa P N P?
Well, if there will uh, be a positive match po, I definitely it will be a uh, biggest development in this case po. Ika nga, parang major breakthrough po yan because this will prove our earlier, uh, our earlier uh, assumptions na talagang uh, pinatay na talaga ito. At least we're talking about the thirty-four missing sabungeros na hawak na cases na hawak po ng C I D G. Kung sakasakali po na may talagang uh, possible human remains na nakuha po o na, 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 na iangat po uh, in the past few days po, uh, this will be a, uh, definitely a major breakthrough po sa P N P po. At of course, uh, again, ang hinihingi ng mga pamilya yung closure eh. Sabi nila, parang sa kanila, parang tanggap na nila na wala na yung kanilang mga kaanak. Ngayon, kung makakaroon po ng positive match, that would definitely be a uh, closure on the part kung sino man po doon ang ma-match po yung possible remains po. But let us wait po. Like I said earlier, let us wait po doon sa official findings po ng forensic work. We don't want to uh, preempt po yung uh, official uh, findings po nila. But we will continue validating po yung other information provided not only of uh, alias Totoy, but uh, again, other other uh, witness, possible witness that may uh, come forward po to give information. Yes, ma'am.
Um, si Councilor, si Councilor po ng R P nakausap po uh,
Regarding po sa ano?
kasi po, um, sabi mo kasi siya na twice siyang na-ambush, uh, failed attempts. Uh, and sinabi ko po sa kanya alias Totoy na yung mastermind daw po siya naka-ambush sa kanya si Atong Ang. So, kasi master agent din yata siya sa, sa Pitmaster. Now, consider na, kinakausap po ba siya ng P N P and kinakonsider po ba siya ng
We will, ano ma'am, we will uh, get updates po sa C I D G Region four A, considering na taga-Calamba po siya. After our uh, press briefing today po, I will ask some updates. Baka naman po nakausap na po siya. And since, uh, again, it was mentioned by uh, alias uh, Totoy po, and then uh, we cannot just take for granted itong mga new revelations po na ito, and we will uh, conduct case build-up if indeed yung kanyang uh, previous uh, attempt po sa buhay po niya ay may kinalaman na po itong mga tao na pinapangalanan po ni uh, Mister Uh, alias Totoy.
Last na lang
O sa di naka uh, saksi sa pahayag ni alias Totoy nasa isang video kanina mga kapatid, no? Pinangalanan niya sino yung tumanggap ng dalawang milyon buwan-buwan, sino yung pulis na tumanggap ng two hundred thousand uh, buwan-buwan, pinangalanan niya niya.
Kahit sa kanila na kamag-anak, wala sa record. Kasi posibleng there is some content sa videos na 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 para magsabi, makatotohanan na meron pang tulong sa record, meron pa mga ibang mga
We will just have to check again, ma'am, and get, uh, get updates from C I D G. As far as uh, I know po, yung thirty-four po na missing sabungero po yung talagang nahawakan po na kaso po ng uh, C I D G, meaning yung mga mismong pamilya po nila ang lumapit po. But uh, since there are new regulations po na lumalabas po ngayon, and probably we can take this opportunity also para manawagan po doon sa ibang mga kababayan po natin na posible may mga kaanak po na hinahanap at posibleng may kinalaman dito sa sa ganitong uh, similar incident po ay uh, bukas po ang uh, opisina po ng P N P, lalong-lalo na po ang C I D G, para kuhanan po sila ng statement at maaaring makapagbigay po sila ng additional information that will help us and aid us in uh, conducting case build-up din po.
Ma'am, meron po kasi isang local resident, parang urge daw sa mga otoridad na huwag masyadong maniniwala, huwag magpapadala agad-agad na yung mga nakuhang sako na may lamang mga allegedly ay uh, human remains. Kasi ginagawa daw po nila daw talaga yun para mag para standard rate use to ako to tilapia cases na
Well, ang take po natin dyan, ma'am, ay uh, hindi natin po pwedeng basta isang tabi at ipawalang bahala yung mga nakukuha po nating information. That is precisely the reason kung bakit po tayo nagka-conduct po ng ocular inspection. Yung ating mga kasamahan po sa Philippine Coast Guard ay uh, sumisisid po para makakuha po ng posibleng ebidensya po. Ngayon, uh, doon sa allegation na huwag maniniwala, uh, kagaya ng lagi nating sinasabi, ma'am, gusto natin kung bakit uh, as early uh, earlier this year ay ongoing na po yung case build-up, pero hindi po natin sinasabi yan until such time there, wa-, the, there was a uh, announcement from the D O J, tsaka lamang po nagsalita yung P N P, and that is precisely the reason kung bakit hindi po tayo nagsasalita early on, kasi nga hindi tayo, hindi tayo po pwedeng basta mag-rely lang po sa salita ng isa o dalawang tao po. That is precisely nga po kung bakit tayo nagsasagawa po ng case build-up. Ngayon, dito po sa ginagawang pagsisid po ay kung may makukuha po tayo ng mga possible human remains ay dadaan po sa proseso yon. Maaaring hindi po ito magmamatch sa sino man pong mga posibleng kaanak po ng mga nawawala, but it does not uh, limit us from uh, determining kung sino po yung posibleng uh, nagmamay-ari ng mga posibleng human remains po na posible po nating makukuha.
Once again, thank you very much to our um, friends from the media.
Okay, yun ang press conference sa P N P kaugnay sa mga bagong na uh, kuha din sa pagsisid sa Taal Lake. No, ang tanong, how about pag sa cross-matching ng D N A, walang tutugma sa mga mga kamag-anak na nawalan? So, ibig sabihin, panibagong uh, kaso yan na posibleng meron pang iba na itinapon. Pero kung maalala natin yung sabi ni alias Totoy, di ba? Merong dalawang grupo daw na binayaran na ng na dalawang grupo na nawala ng miyembro ng pamilya, binayaran na ng fifty million para manahimik. Oh, so, uh, paano kaya iyon ma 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 cross-matching sa D N A? Maliban lang kung uh, may court order, ano? Uh, ngayon, kung maalala niyo yung sa hearing, mga kapatid, no, yung sa uh, hearing sa Senado, sa pagpanguna ni Senador Bato, yung paglusob sa bahay ni John Lasco, isa sa mga nawalang sabungero, no? Isang uh, breeder ng mga manok at uh, agent sa online sabong. Nagpakilalang N B I. Pero nang itinuro yan sa mga kamag-anak, dahil nakilala nila ang mga ang mukha, membro pala ng P N P.
Ni Lasco? Si
Kapartner po, Princess.
Princess. Yung kasama nyo?
Sila po yung mga kasama namin sa bahay nung pinasok yung bahay namin August thirty, twenty twenty-one.
Mother? Mother ka ni Princess. Ikaw?
Sister.
Kapatid? Ha?
Kapatid po.
Kapatid ni Princess.
Pinsan po.
Pinsan ni Princess. Andun
Dali, uh, may nabasa ako dito kay uh, Dios Mos uh, Benedict, bakit daw may Quran si Bro Wendell? Natural, ginagamit po natin yung Quran para pagsagot sa mga Muslim uh, na uh, sumasalungat sa ating pananampalataya. Dahil sinasabi ng mga Muslim, wala namang mali pag Arabic uh, na nakasulat, pero mahirapan sila pagsagot kung basahin natin ang kanilang Quran. Enala sina amano wala sina hado wasabi ina wa nasara. O, sa isang isang talata yan. Pero sa isang talata, enala sina wala sina hado wasabi una wa nasara. So, may pagkakaiba na. No? Kaya ginagamit din natin yan as reference sa mga kapatid nating Muslim. Okay. Uh, salamat sa katanungan. Tuloy natin.
kayo nung dinukot si Lasco sa loob ng bahay niyo.
Yes po, Your Honor.
Noong nangyaring dinukot yung, uh, ano ang first name ni Lasco?
Ang tawag po sa kanya, John Lasco.
John.
Opo, John Lasco.
John Lasco. Doon sa bahay. Andun kayong apat.
Yes po, bali eight kami nandun, lahat puro babae
No, so, uh, dapat itigil ang sugal. Kahit ba nauna na sinabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na sa sugal daw, bilyon ang matanggap ng gobyerno galing sa sugal. Pero, kung bilyon naman ang matanggap, samantalang ganito karumi pala, kahit na ang nasa P N P, e paano mahinto ang karumihan kung hindi itigil ang sugal? Okay, tuloy natin mga kapatid.
po.
Puro babae.
Yes po.
Walo.
Yes.
Ito ba yung insidente na sinabi mo na pati alkansya mo, binitbit ng mga mga pumasok sa bahay?
Yes po. Opo.
Anong nawawala sa
No, so, ninakawan pa sila at nagpakilala na N B I daw, N B I. Pero, nang itinuro dito sa hearing, miyembro ng P N P pala.
iyo? Anong dinala?
Lahat po ng gamit.
Aside kay Lasco. Aside kay John Lasco. Yung mga losses niyo doon. Para may binitbit pa doon na mga
Alahas, bags, bolt.
bolt.
Opo.
Anong laman ng bolt? Pera.
Pera po, Your Honor.
Pera.
Yes po, yung mga alahas niya po.
For the record, si John Lasco ay isang master agent ng
Isa pong master agent and incorporator po ng online ng W P C.
ha? W P C.
Yes.
At uh, di baliwala din ang koneksyon sa N B I dahil ang ina ni John Lasco lumapit sa N B I, siya mismo dapat din maimbestigahan. No, uh, atensyon kay uh, N B I Director Santiago dahil batay sa pahayag sa ina ni Lasco, nang lumapit siya sa N B I, sinabihan daw siya ng taga-N B I. Di niya pinangalanan yon na ah, wala na yon, baka sinunog na yon. Kaya lumabas siya umano na parang uh, parang aatakihin siya sa pahayag ng naturang taga-N B I. O dapat maimbestiga din yan.
Online sabong. Okay. So, nung nandoon kayo, anong nangyari? Pwede mo ma-relate, ma-relate sa amin? Anong nangyari?
Um, Monday, August thirty, uh, nagsabi po siya na papunta na siya ng Manila kasi po, umuwi lang yun ng San Pablo weekend. Uh, Friday, Saturday, Sunday dahil may farm siya sa San Pablo. Farm po ng mga manok na nag-aalaga po siya. Passion niya yan. Pag uwi naman po niya, first, uh,
Yan, uh, bahagi ito sa hearing mga kapatid. Ituloy natin ito uh, bukas dahil ako ang naka-schedule kasi ngayon. Ako ang naka-schedule sa punto por punto na magtalakay at ang tatalakayin natin ay may kaugnayan sa ikinakalat ng S D A, no?
Ikinakalat ng S D A kaugnay sa Peking Obispo. Ito mga kapatid.
Ipapakita ko sa inyo, para po kayo na mismo, kasi sabihin nyo, gawa-gawa ko lang, <clears throat> ang kardinal mismo o bishop ay naghamon sa inyo, sa akin, sa ating lahat. Tulungan lang daw siyang maghanap from the Bible and Bible alone na nagsasabi ang linggo ay dapat ipangilin. Magbibigay siya ng premyo sa iyo ng one thousand dollars. Paki-play, please.
I have repeatedly offered one thousand dollars to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. The Bible says, remember the Sabbath day to keep it holy. The Catholic Church says, no. By my divine power, I abolish the Sabbath day and command you to keep holy the first day of the week.
Baka sabihin ninyo, naninira lang ako. O kaya sabihin nyo, gawa-gawa ko lang. Ayun, Bishop ng Catholic Church na mismo ang nagsabi na it's not coming from the Bible ang pangingilin ng araw ng linggo.
Sa bago lang, ang napakinggan ninyo ay si S D A Pastor, Bish, ah, Pastor Cesar Dizon. So sa ikinakalat niyang kasinungalingan mga kapatid, kung makita ninyo yan, parang makapaniwala kayo na obispo talaga ang nagpahayag niyan. Pero alam niyo, hindi iyan obispo. Aktor niyan na si Vincent Morton na dinanim, din, di, ah, pinasuot nila ng kasuotan na obispo. At nang na na-expose natin, anong sabi niya? Di daw nila pinakilala. Abangan ninyo, isa-isahin natin itong mga kasinungalingan ng S D A.
Ngayon, ang sabi niya, dapat sinabi ni Dizon na ito ay binihisan lang o nagbihis lang siya, tapos aktor. Ganon sana. Ito ang sabi ni Talibong. Hindi, hindi. Mister Talibong, <clears throat> kung may nakalagay dyan, no entry. Walang taong nakatayo. No entry. Papasok ka pa rin ba? Kung walang taong nagsabing, oy, no entry to ha?
Oh.
Hulihin ka ng pulis. Kung halimbawa ito nga naman ay one way lang. Oh, ikalawa, <clears throat> high voltage, do not enter. Palibasa walang tao nagsabi sa iyo, high voltage to, do not enter. Enter ka pa rin, ayaw mo makinig kahit nabasa mo ng placard. Makurinti ka, patay kang bata ka.
Oh, ayan. Naunawaan niyo ba ang kanyang paliwanag nang nabuking na siya? Anong kaugnayan sa no entry? Anong kaugnayan sa high voltage? Sa pinakilala nilang bishop daw, pero actor pala. Abangan ninyo yan.
I am Catholic.
I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt and light. I am Catholic. I am alive.